Dalawa na lang.
Nga po pala, ako po si Tour Guide Harvey po. Kaya tawagan niyo po Kuya Harvey. Ito po si Tour Guide Andre.
Okay.
Ito po yung kasama niyo hanggang sa makabalik po.
I'm okay.
Okay na po.
Okay, thank you po.
Halika na na. Iiwanan ka namin.
Start na tayo ng... Huwag na nga, mas nahirapan ako sa iyo eh. <laughs> Para mas mabagal.
Ang lamig.
Lamig nga din eh.
Pagbaba natin.
Jer, 3 hours yung lakad nito.
Ilang oras na? Ilang oras na?
Wala na kay Surya.
Ay, may kabayo.
Ay, kabayo pa.
Doon tayo, doon ta.
Hindi, gigilid sana kaso yung kabayo na yung gigilid. Laki naman yun. Mauna nga kayo.
Pagod na agad ako.
<laughs> Papahuli ako.
Malapit kaya, kuya. Isang lusong na lang.
<laughs> Ako, hiningal eh. Wala, itali ito eh. Nanda, huwag ka tumakbo.
Hindi ako tumakbo, madulas.
Ha?
Kailangan pa more.
Jerry, window.
Naglag.
Lalim.
Tayo kilawin. Kilawin daw.
Pulutan ka agad nasa isip eh. <laughs>
May signal ba dito?
Doon nga lang sa ilog, wala eh. Dito pa kaya ang layo.
Ah, signal.
Ay, sira bag.
Ang dami.
Puro kamasa.